Are you a member of the Roman Catholic Church? Are you intrigued or challenged by clever questions and malicious accusations from the enemies of the Church?
Bakit hindi nag-aasawa yung mga pari?
Bakit nag-aayuno ang mga Katoliko?
Bakit po ba tayo mga Katoliko gumagamit ng
Bakit po ba gumagamit ang mga pari ng insenso?
Bakit po may pista prosesyon ang mga Katoliko?
Bakit ba paulit-ulit magdasal ang mga Katoliko?
All your questions will now be answered and all your doubts cleared, featuring the two prominent Roman Catholic apologists of the Philippines, Attorney Marwil Llasos of the Order of Preachers and Reverend Father Abe P. Arganiosa, in a dynamic tandem to explain and defend the faith and to guide us all to know the truth.
Magandang araw po sa lahat ng tagapanood ng Know the Truth dito sa T V Maria. Ako po si Attorney Marwil Llasos O P. Kasama po natin walang iba kundi si Father Abe Arganiosa. Magandang araw sa iyo, Father.
Magandang araw sa iyo, Brother Mars, at uh, sa awa po at grasya ng Panginoon, muli po na naman tayo nagkakasama-sama para po sa isa na namang programa natin dito sa Know the Truth.
At sa amin pong pagbabalik, ihahandog po namin sa inyo ang aming kasagutan sa inyong katanungan. At tayo'y nagbabalik sa ating palatuntunang Know the Truth dito sa T V Maria. At ito po ang inyong katanungan.
Bakit ba paulit-ulit magdasal ang mga Katoliko?
Alam mo po, Father, isa po yan sa mga paratang na tayo daw mga Katoliko ay parang mga pagano na nagdadasal ng paulit-ulit. At yan po ay parinig ng ating mga kaibayo sa pananampalataya sa pagdarasal po natin ng Santo Rosario dito sa loob ng Santa Iglesia Katolika, sapagkat pag nagro-rosaryo nga naman tayo, may mga dasal tayong paulit-ulit nating inuusal, kagaya ng Our Father, Hail Mary, at Glory Be, at iba pang mga panalangin. Kaya daw po sa ating pag-uulit-ulit, eh tayo daw po ay tila baga mga pagano. Saan po kaya nila nahablot ang ganitong uri ng uh, paratang, Father?
Yes, Brother Mars, iyan nga pong uri ng paratang na yan ay kadalasan na kinukuha nila dito po sa Matthew chapter six verse seven. Akin pong babasahin dito po sa ang Biblia two thousand one edition. At sa pananalangin ay huwag kayong gumamit ng walang kabuluhang paulit-ulit na tulad ng ginagawa ng mga Hentil, sapagkat inaakala nilang sila ay pakikinggan dahil sa marami nilang salita.
Mm-hmm.
Yan po.
At yan po naman ay uh, salin mula sa King James Version na Protestant Bible na kung saan ganito po ang ating mababasa. But when ye pray, use not vain repetitions as the heathen do, for they think that they shall be heard for their much speaking. Binabanggit po kasi yung vain repetition sa King James Version at dasal na paulit-ulit sa wikang Tagalog. Kaya dito po nila kinukuha yung paratang pong ito.
At yan, yan nga po natin makikita, mga kapatid at Brother Mars, yung kababawan ng kanilang interpretasyon dito po sa Matthew chapter six verse seven.
Mm-hmm.
Sapagkat alam po naman natin na napakaraming talata sa Biblia ang nagpapatunay na maaari tayong magdasal ng paulit-ulit. Subalit ang sinasabi po ditong ipinagbabawal ay walang kabuluhang paulit-ulit.
At yan po ay susuriin natin sa pag-aaral natin sa araw na ito. Pero ipapauna ko na na yung salin po ng King James Version sa Matthew chapter six verse seven na sinundan naman ng iba pang protestanteng salin ay mali pong translation. Ito po ay uh, napakalinaw na paglapastangan sa salita ng Diyos. This is a perversion of the Word of God. Sapagkat po ang salitang ginamit diyan sa original na Griego ay batalogeseite, na ang root word po ay batalogio, nang ibig sabihin po ang tamang salin dapat ay babbling, no? Babbling. At ito po ay na-realize ng mga Protestant scholars, kaya po sa kanilang New International Version, ibinalik po sa tamang salin, instead of vain repetition ay ginawa pong babbling, sapagkat yun po ang tunay na salita na ginamit sa original na Griego ng Bagong Tipan.
Yes, hawak po natin ngayon, Brother Mars, ito pong um, New International Version ng mga Evangelicals o ng mga Protestants, born again. At ganito po yung sinasaad dito sa Matthew chapter six verse seven ng nasabing Biblia. And when you pray, do not keep on babbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words.
At napakalinaw po yung ginawa na paglapastangan sa salita ng Diyos ng King James Version dito po sa bersikulong binabanggit, sapagkat they perverted the word of God. Pinalitan po nila, kaya marami po ang naililigaw na kapwa at patuloy pa rin pong ginagamit sa pag-upasala, sa pag-atake sa Santa Iglesia Katolika, bagamat ang gamit po nila ay maling translation ng Biblia. May binabanggit po si Propeta Jeremias sa twenty-three thirty-six ng kanyang aklat na ganito po ang sinasabi.
And the burden of the Lord shall ye mention no more, for every man's word shall be his burden. For ye have perverted the words of the living God, and the Lord of hosts are God. For mistranslating Matthew six seven and making it into vain repetition, whereas the correct word is babbling, these Protestant mistranslators have perverted the words of the living God, Father.
Yes, at totoo po yan, Brother Mars. Dahil nga kagaya nga handa tayong ipakita at patunayan sa ating mga minamahal na tagapanood sa programang ito na maaari po tayong magpaulit-ulit ng pananalangin kapag ang ating panalangin ay para sa kabutihan at higit sa lahat, ito ay merong kabuluhan hinggil sa ating kaligtasan at sa ating relationship sa Panginoong Diyos.
Ganun pa man, bagamat ginagamit nila yung uh, salitang uh, walang kabuluhang paulit-ulit or vain repetition, lalabas na ito po ay uh, talagang uh, sampal pa rin sa kanilang pagmumukha. Kasi ang pinagbabawal po ng Biblia, kung tama yung kanilang salin, ay vain repetition o walang kabuluhang paulit-ulit. Ibig sabihin, kung makabuluhan o repetitious pero hindi vain, ito po ay hindi labag sa Diyos.
Totoo po yan, Brother Mars. Lalo na kung ang ating uulitin ay ang mga dasal na itinuro mismo sa atin ng ating Panginoong Hesukristo at nakasulat sa banal na kasulatan. Halimbawa diyan ay ang Our Father, na alam naman natin na makikita natin mismo dito sa Matthew chapter six.
Tamang-tama po yung Father na nabanggit ninyo, sapagkat dalawa po ang version ng Our Father sa banal na kasulatan, yung tinatawag nating Matthean version na matatagpuan dito sa Matthew chapter six verse nine na ang sabi, "After this manner, therefore, pray ye. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name." Magsidalangin nga kayo ng ganito. Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Yung isa pa pong version ng Our Father ay matatagpuan sa Lucas onse dos. At ito po ay napaka-interesante, yung tinatawag nating Lucan version of the Our Father, sapagkat ganito po ang ating mababasa. And he said unto them, when ye pray, say, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, as in heaven, so in earth. Yung mga Katoliko po, Father, parehas tinupad eh.
Kasi kapag sinunod po natin yung Matthean version, ang sabi, pray in this manner. Ginagamit po yan bilang modelo ng pagdasal at ginagawa po natin yan. Pagpapapuri sa Diyos, pagdadakila sa kanyang pangalan, at kasama na sa susunod yung mga hinihingi natin sa kanyang mga petisyon. Kaya we follow the Matthean version of the Our Father. Eh, sila po, pagdating doon sa Luke chapter eleven verse two, hindi nila inuulit ng dasal ang Our Father. Tayo na naman po ang sumunod kasi ang sabi sa Luke eleven two, when you pray, say Our Father. Kaya nga pag nagdadasal tayo, we say the Our Father. Kaya both Matthew and Luke, Catholics follow to the letter.
Totoo po yan, Brother Mars. At hindi lang po iyon, mga minamahal na kapatid. Hindi lamang po natin sinisay o sinasabi itong Our Father at ang mga dasal natin. Kung hindi, ito po'y ating inuunawa upang sa ganun po, siya ay merong kahulugan para sa atin.
Mm-hmm. Sapagkat lagi po nilang binabato na vain repetition daw o walang kabuluhang paulit-ulit. Eh ano ba talagang ibig sabihin sa banal ng kasulatan ng walang kabuluhan? Ito po ay matutunghayan natin sa aklat ni Job. Dito po sa Job thirty-five, versikulo labing-sais, ganito po ang ating mababasa sa ang Biblia. Kaya't ibinuka ni Job ang kanyang bibig sa walang kabuluhan, siya'y nagpaparami ng mga salita na walang kaalaman. Therefore doth Job open his mouth in vain. He multiplieth words without knowledge. Kaya po pala, kapag ikaw po ay nagpaparami ng iyong salita, nagpapaulit-ulit ka na hindi mo naman nalalaman ang sinasabi mo, ito po yung walang kabuluhan. Kaya sa ating mga Katoliko, napaka-importante na sa ating pagdarasal ng mga panalangin, kagaya po ng Santo Rosario, ay alam natin kung anong ating dinadalangin at naiintindihan natin ito.
Yes. At uh, hindi lamang po iyan, Brother Mars. Ang pamamaraan natin ng pananalangin ng paulit-ulit na hindi vain kung hindi dahil alam natin ang ating sinasabi at ito'y ating pagsamba at pagpupuri sa ating Panginoong Diyos, ay hindi po lamang pamamaraang makatao. Ito po ay pamamaraang makalangit at ginagawa ng mga anghel.
Mm-hmm.
At ito nga po'y ating mababasa dito po sa Book of Revelation chapter four verse eight. Babasahin ko po mula sa Good News Bible. Each one of the four living creatures had six wings, and they were covered over with eyes inside and out.
They never stop their singing day and night. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was, who is, and who is to come. Ay, dito po natin makikita, ito po'y awit ng, ng, ng Catholic Mass eh.
Mm-hmm.
No? Ito po'y ating kinakanta tuwing misa. At hindi lamang daw po natin ito nakuha sa misa, kung hindi kanta ito ng mga anghel doon sa langit. At sila'y umaawit, nagpupuri sa Diyos araw at gabi ng paulit-ulit.
Walang puknat. At hindi lamang po, Father, yung mga nasa langit ang paulit-ulit na nagdarasal at sa pagkakataong yan ay umaawit, at ang awit naman ay isang pamamaraan ng panalangin, kundi maging mga banal na lingkod ng Diyos, kagaya ng propeta Nehemias na aking pong babasahin dito sa one sais ng Nehemias. Ang sabi dito, pakinggan ngayon ang iyong tainga at idilat ang iyong mga mata upang iyong dinggin ang dalangin ng inyong lingkod. Ito po'y nagdadalangin, Padre, na aking idinadalangin sa harap mo sa panahong ito, araw at gabi, dahil sa mga anak ni Israel na iyong mga lingkod, habang aking ipinahahayag ang mga kasalanan ng mga anak ni Israel na aming ipinagkasala laban sa iyo. Oo, ako at ang sangbahayan ng aking magulang ay nagkasala. Araw at gabing nananalangin, at isa lamang po yung kanilang ipinagdarasal doon, yung kapatawaran ng kasalanan ng kanyang sarili at ng mga anak ni Israel at ng kanyang mga magulang. Eh pwede namang isang beses lang eh. Bakit araw at gabi pa?
Yan nga po nakakatawa, Brother Mas. At alam niyo po yung sagot dyan sa tanong mo, Brad, na bakit naman pwedeng araw at gabi tapos isang beses lang? Kasi tamad silang magdasal.
Mm-hmm.
<laughs> Eh tayong mga Katoliko eh parang mga anghel na masipag magdasal.
Mm-hmm.
Eh, eh kahit na nga po itong ang, ang ating minamahal na Haring David sa kanyang Psalter of David, Salmo one hundred thirty-six.
Mm-hmm.
Ito po'y paulit-ulit ang sabi rito. Ano, basa babasahin ko po mula sa New International Version ng mga born again. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. Give thanks to the God of gods. His love endures forever. Give thanks to the Lord of hosts. His love endures forever. And so on and so forth, brother. Actually, this is twenty-six times.
No, na paulit-ulit na His love endures forever, His love endures forever. Eh talagang dito pinattern yung Catholic Litany Prayers.
Yes, ang tawag po dyan ay antiphonal prayer. Yung may sagutan.
Exactly.
Napakakatoliko po nung kagaya sa Rosario, meron po tayong litany at may sagutan.
At marami pa tayong mga talatang mababasa, brother, na talagang ganyan yung attitude, hindi lamang ng mga propeta, hindi lamang ng mga anghel, eh maging ang mga apostol.
Mm-hmm.
Sa pangunguna na ka ng ating minamahal na apostol, uh, San Pablo. Nais ko pong basahin sa inyo itong Colossians chapter one, no, verse nine. For this reason, we always pray for you. Ever since we heard about you, we ask God to fill you with knowledge of His will, with all the wisdom and understanding that His Spirit gives.
Mm-hmm.
Eh, kaya ka binabanggit natin, Lord, pagalingin mo po sana yung kaibigan kong may sakit, yung nanay kong ooperahan, o dili kaya yung, yung itong kaibigan ko na naghahanap ng trabaho. Paulit-ulit natin binabanggit yan because we always pray to people, for people. No? I mean, para sa kabutihan nila, dinudulog natin, itinataas natin sa Panginoong Diyos ang kanilang pangangailangan, ang kanilang sitwasyon, at ang kaligtasan ng kanilang kaluluwa. At hindi lang yan, humihingi tayo ng grasya para sa mga kaloob ng Espiritu Santo, kagaya ng binanggit dito ni Saint Paul, para tayo pagkalooban ng knowledge, ng wisdom, ng understanding. Kaya isa sa mga napakagandang prayers ng Catholic Church ay ang Come, Holy Spirit, fill the hearts of thy faithful and enkindle on them the fire of thy love. Send forth thy Spirit and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Ay talagang very biblical po ang bagay na iyan.
Alam mo, Father, napakaganda po ng ibinahagi mong talata tungkol sa pananalangin ni Apostol Pablo, yung kanyang prayer life. At alam naman po natin na it is an apostolic practice to pray repeatedly or even repetitiously. No? Gaya ng ginawa po ni Apostol Pablo, at ito po ay mababasa natin dito sa dose otso ng uh, ikalawang Korinto, at ang ating pong babasahin ay nagmumula pa po dito sa Biblia ng Sambayanang Pilipino. Ganito po ang ating mababasa, pakapakinggan po natin. Tatlong beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito sa akin. Tatlong beses niya daw, Father, na idinalangin sa Panginoon. Eh, pwede naman hong isa eh. So, ibig sabihin, hindi po tayo lumalabag ng mga Katoliko sa pagdadasal ng paulit-ulit. Tayo po ay tumutulad lamang sa Apostol Pablo.
Tama po, napakaganda, Brother Mars. At ito nga po, meron, mayroon po akong babasahin na napaka-revealing. Kasi po ang hinihingi ni Saint Paul ay yung makita niya, yung ilang tao na gusto niyang makita.
Mm-hmm.
As simple as that, pero eh araw at gabi na niya lang pinagdarasal iyon, yung intensyon na iyon.
Mm-hmm.
Ito po sa First Thessalonians chapter three verse ten, ganito po ang sabi ni San Pablo. Day and night we ask Him with all our heart to let us see you personally and supply what is needed in your faith. Kita po ninyo, no? Talagang eh, kahit na yung mga simple request ni Saint Paul ay talagang day and night niya yan na iniaalay sa Panginoong Diyos.
Sino po kaya yung pinagtutularan ng mga apostol, maging ng mga anghel at ng mga propeta at nating mga Katoliko sa ganyang pananalangin ng paulit-ulit? Ito po ay hindi labag sa kasulatan sapagkat kung sasabihin po natin na kapag ang tao ay umulit ng pagdarasal sa Diyos, ito po ay paglabag sa banal na kasulatan. Lalabas, Father, na ang Panginoong Hesukristo mismo ang siyang unang sumalungat sa kanyang ipinag-uutos, sapagkat alam naman natin in the agony in the garden of our Lord Jesus Christ, ganito po ang nangyari. Ayon po sa pagsasalaysay ni San Mateo sa Kapitulo twenty-six, ang bersikulo po ay forty-four. At muli niya silang iniwan at umalis at nanalangin bilang ikatlo na sinabing muli ang gayon ding mga salita. Tatlong beses nagdasal ang ating Panginoong Hesus at ang kanyang pananalita ay parehas. Kaya po hindi po natin pwedeng sabihin na labag sa banal na kasulatan ang pagdadasal ng paulit-ulit sapagkat yan po ay pamumusong sa Panginoong Hesukristo na siya ring nagdasal ng paulit-ulit na parehas ang ginamit na pananalita.
Malinaw na, Brother Mars, ang Panginoong Hesukristo three times nanalangin. Si Haring David, seven times a day daw no, na nagdarasal. Ang mga anghel sa langit, day and night, paulit-ulit na dinadasal yung holy, holy, holy. At sina San Pablo, sinasabi, we always pray for you day and night. At ito po, muli kong mabasahin, no, bilang panghuling pananalita sa inyo para sa, sa ating programa ngayon. Second Thessalonians chapter one verse eleven ng Good News Bible. That is why we always pray for you, We ask our God to make you worthy of the life He called you to live. May He by His power fulfill all your desire for goodness and complete your work of faith. Yun lang po sabihin niya sa Panginoon na, Lord, pinagdarasal ko itong mga taga-Tesalonica. Lord, tulungan mo po yung mga taga-Tesalonica. Lord, gabayan mo po yung mga taga-Tesalonica. Eh yan po'y paulit-ulit na. At always, He is doing that always. Kaya malinaw po sa banal na kasulatan na ang ginagawa nating mga Katoliko ay talagang apostolic at nagmula sa ating Panginoong Diyos mismo.
At yung mga tumutuligsa naman sa atin, Father, ay talagang mapagpaimbabaw sapagkat sila mismo ay umuulit ng panalangin. Halimbawa, sigaw sila ng sigaw, "Praise the Lord!" Paulit-ulit din yan na pananalangin. At sila din mismo ay lumalabag din sa kanilang mga sinasabi. Lumalabas na mga ipokrito sila. Pero tayo mga Katoliko po, ang ating huwaran ay ang Panginoong Hesu Kristo, no? At ayon po sa banal na kasulatan, ang Panginoong Hesu Kristo ay talagang siyang ating modelo sa lahat ng bagay, lalo na po sa pananalangin. Ang importante po sa lahat ay ang sensiridad natin sa ating pagdarasal. Kailangan po nating uh, damhin. We have to mean what we say because our Lord is very insistent on this when He said, "These people honor me with their lips, but their hearts are far from me." Ayon sa Matthew fifteen eight ng New International Version. Tama po ba ito, Father?
Ay, totoo po iyan, Brad. At kagaya nga po na inyong sinabi, ay yan ang halimbawa sa atin ng ating Panginoong Hesukristo at yan ang ating sinusundan at yan ang ating isinasagawa. Pero wag po naman sanang maging ipokrito yung mga naninira sa atin. Dahil meron nga pong iba sa kanila, pag sumasamba, paulit-ulit, opo, siya nga po, no? Wag po, kung ano-ano pang mga po, po, po doon.
Mm-hmm.
Merong iba po naman, ay alive ng alive, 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 alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore, alive, alive, alive forevermore. Kung ano-ano mga kinakanta, sinasayaw, daldal ng daldal, ng paulit-ulit ng amen, hallelujah. Kaya, diyan po natin makikita, wag po tayong paluloko, sapagkat yung paninira nila sa atin, ginagawa din nila.
At ang importante lamang po dyan ay kapag po tayo nananalangin, ito po ay dapat na nanggagaling sa kaibuturan ng ating mga puso. Sapagkat ang sabi po ng Panginoon sa Mateo fifteen eighteen ng New International Version, "The things that come out of the mouth come from the heart." Yung lumalabas po sa ating mga bibig ay dapat na nanggagaling po mula sa ating puso. Muli po, ito po si Attorney Marwil Llasos, kasama po si Father Abe Arganiosa na nagsasabing alamin po natin ang katotohanan sapagkat ito ang magpapalaya sa atin.